Lumalakad yung aso.
Yung aso.
Cute.
Cute.
May videoan mo?
Hindi, yun. Hindi, okay lang. <laughs> Still, no? Buti walang kusot to, no? Ay, walang...
May promise ako sa inyo. Not gonna get past me.
Baka mahulog kayo dyan.
Yun na.
Pero nagpasalamat kami, nagpasalamat na kami sa kanya. At sabihin kami pasensya. Pero, ay sige, okay lang yan. Pinilit niya lang. Na, ay, nagtanim pala si Abo ng puno dito. Ganun, ganun lang siya.
Sige, ingat kayo, ingat. Dire-diretso naman na yun. Wala nang traffic eh.
Dito na kami.
Morning guys. So kami na lang ulit dito ni kapatid ko ni Eliser. Kasi nga sila ate Matet. Saka sila Junjun. Asawa niya, pamilya niya, eh umuwi na. Pero babalik daw sila sa mga huling lamay hanggang sa libing. So, ganun talaga. So, kakain na namin kanina pa. Medyo, ano pala dito? Tek ng araw, grabe. Pero malamig. Tingnan niyo yung lugar. Pakita ko sa inyo yung lugar. Ang ganda. Boom. Ito niyo naman. So, kakape lang ako ngayon. Kumuha ng shades yun, no? Si Eliser. Kasi, grabe. So, tayo hanggang dun.
Bala guys, ano, dumaan na kami dun sa bahay dun sa kabila, yung kung saan yung pinagbuburulan ni Tio Abon. So, pumunta kami dito para siyempre sulitin yung kada araw. Mag-picture lang muna kami, pang siyempre pang profile, pang ano, sa Instagram. Pero may ulit tayo doon. Pero ngayon, dahil kakain natin, kaya pawala muna tayo dito ng busog. Sulitin natin yung view. Kasi ako na sila doon, dami na doon eh. Nandun sila, ano. So, wag mo tayo sumiksik, dito muna tayo ng konti. Pero kung ano tayo, kung kailangan ng tulong, ano, punta agad sila rito. Pero syempre bago mangyari yun, kailangan mag-usap tayo dito na tumulong. Kasi tingnan nyo guys yung ano, tingnan nyo yung Taal. Pakita ko sa inyo yung Taal. Labas tayo. Yes. Ay guys, oh. Medyo, takita nyo yun, oh. Ayun, oh. Yung una na yung punta rito ng mga ano, October 10, pumutok daw yung Bulkan Taal na yan. Ayun, oh. Pumutok na naman. Yun, ayun na naman siya. Sana, walang mangyari sa kanilang masama rito kasi delikado talaga eh. Tandaan nyo guys yung bago mag-pandemic, eh, di ba bago mag-pandemic, pumutok muna yung Bulkan Taal. So yun, dire-diretso na. So ngayon, ito na naman siya, nagbabadya na naman siya kaya nakatakot. Tingnan nyo guys yung karagatan, napakaganda eh, no? Kita nyo? Yan. Isa guys sa pagmamalaki ng Tagaytay, yung ganda ng tanawin dito. Maganda rin yung Baguio. Kaso nga lang guys, yung Baguio ngayon, eh, masyado na matao. So, matao yung Tagaytay. Puro bundok. Karagatan lang makikita mo. Ganyan. Ang ganda. Ang ano dito guys, ano siya, tawag ito? Kala mo maaraw pero sa to, malamig. Malakas ang hangin. Kaya, yung tindi ng araw, hindi mo gano'ng pansin. Kasi siyempre, samantala sa Metro Manila, di ba? Metro Manila, mainit, talagang init talaga. Humangin, parang bagyo na yun pag humangin matindi. May konting hangin pero wala eh, di over eh. Init talaga sa Quezon City.
Sa pagkakataong ito, nilibot ko ang lugar na to dahil sa, para sa akin, maraming memories itong taas na to. Bawat sulok ng lugar na to ay lahat yun ay memorable sa amin. Sa akin, sa pamilya ko, sa lahat ng mga tao nandito, at sa mga taong pupunta pa rito. Lahat kami ay malungkot sa pangyayaring naganap na bigla ang pagkamatay ni Tito Abon. Dati dito sa taas na to, dito sa kantong to, patuwing family reunion ng mga Bore, may nagtatakbuhan, may nagtatawanan, may nagsisigawan, lahat nakangiti, masaya, hindi mo ramdam ang pagod. Pero sa pagkakataong ito, ngayon ay puro alaala na lang, katahimikan ang nakita natin lahat. Dati, pag sinabing Tagaytay, ang lagi mo maaalala, Tita Edith, Tito Abon, at mga anak niya. Talaga napakabait ng pamilyang to. Nakakalungkot isipin na darating din ang pagkakataong ito. Kaya sana sa bawat family reunion pa ng mga ganap, sana hindi nila makalimutan ang mga tito namin na namaalam na ngayong taon. Lahat ng mga ginawa nilang mga buting bagay sa amin. Kaya Tito Abon, Tito Lando, at iba pa naming mga tito na namaalam ngayon taon. Marami pong salamat sa inyong lahat.